At isa, gumagalaw sa'yo. Wala'y banjakanan. Ang rider. Ito ang C C T V. Ito ang pangpakalo. Ito oh.
Ano yan, Bart? Na, pang kwanto.
Oh, wala'y banjakanan. Kanila. At isa,
Bulirangan! At isa ba?
may kusog og dagan.
Kusog kayong dagan, guys. Ito, guys, oh. Ala, grabe. Sira. Walo kayong sika.
O, ang isa, may burunggoy. At isa, at si Hexel. O, at isang banjakanan.
Patay ka na.
O, ang si Hexel. Ito.
Nasipod si Minag, tanawa nakin.